Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Nasbir 01. Sabi niya, "Salam Ustad, di ba bawat tao may dalawang anghel na nagsusulat ng kabutihan at kasamaan? Ang tanong, Ustad, yung dalawang anghel na naglilista ng mga record natin ay nakikita ba ng mga jinn?" Parang ganun yung tanong. Pwede makita ng, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tayong mga tao, hindi natin pwedeng makita ang anghel sa tunay na anyo nila. Maliban lang kung sino ang pinahintulutan ng Allah, katulad ng propeta sallallahu alaihi wasallam, pinahintulutan siya makita ang anghel sa tunay nilang anyo. Pero tayo mga tao, makikita lang natin sila kapag sila ay nagkatawang tao. Yun lang yung nangyari sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At hindi natin sila pwede makita sa tunay nilang anyo. Samantalang ang jinn ay pwede nilang makita ang anghel sa tunay nilang anyo ayon sa katibayan mula sa Quran. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na sinabi ng syaitan sa labanan sa Badr, kaya napaatras siya eh. Kasi siyempre, kumbaga gusto niyang tumulong sa mga Quraysh sa kalaban ng propeta sallallahu alaihi wasallam, pero nung makita niya si Jibril alayhi salam at ang kanyang mga kasama, sabi niya sa Quran, "Inni ara ma la tarawna, inni akhafullah, wallahu shadidul iqab." Inni ara. Tunay na nakikita ko ang hindi niyo nakikita. Inni ara ma la tarawun. Nakikita ko ang hindi niyo nakikita. So, napaatras ang syaitan kasi nakita niya yung mga anghel ayon sa tafsir ng ating mga ulama. So, isa ito sa dalil o katibayan na pwede makita ng jinn ang anghel sa tunay nilang anyo dahil sa katibayan na ito. Kaya kung nakikita nila yung nagsusulat, wallahu a'lam, wala namang dalil na nakikita nila ito, pero pangkalahatan, ang jinn ay pwede nilang makita ang anghel sa tunay nilang anyo. Samantalang tayo mga tao ay hindi natin pwede makita. Kaya walang katotohanan na sa panahon natin ngayon na may mga content, mga video na may tao nakakita ng anghel o nabidyohan ng anghel, kasinungalingan po yan. Wala pong pwede makakita ng anghel mula sa mga ummah ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Wala pong pwede makakita sa atin.
Mga sahaba nga, hindi nga nila nakita eh. Ang tunay na anyo ng anghel, ang tunay na anyo ni Jibril alayhi salam. Tayo pa kaya? Kaya huwag kayo maniwala sa mga nagko-content na kasi may na-video na anghel, may nakakita ng anghel, yun po ay nagsisinungaling po. Dahil hindi po natin makikita. Pero ang jinn ay pwede nilang makita. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.